Kaya pala si Yorme galit na galit dahil ang isang historical site ginawa na parang sabungan. Kulang na lang dito ang mga manok at ang mga sabongero. Yari ang nagpagawa nito, kakasuhan ito ng National Historical Commission. Magandang araw po sa ating mga kababayan at nandito tayo sa kahabaan ng Del Fiero Street dito sa lungsod ng Maynila, no? Dahil kabayan, pupuntahan natin yung isang plaza, isang historical site dito sa Maynila na kung saan mga kababayan, ang isang historical site ay nilagyan ng bubong, nilagyan ng kumbaga palamuti. Tapos mga kababayan, ito pa ang kakaiba, ginawa na parang sabungan. Kaya pala galit na galit si Manila Mayor Isko Moreno Domagoso dahil sa ginawa ng politikong ito. Hindi natin alam kung sino nagpagawa nito kabayan. Comment nyo dyan sa baba. Baka pag i-mention natin dito, magalit ng magalit at magwala kabayan. So dito tayo sa kahabaan ng Del Fiero mula sa may bahagi ng Juan Luna. I-joyride muna natin ito kabayan kasi maraming nagsasabi na ating viewers galing sa ibang bansa na sana ay makita nila yung ibang mga lugar dito sa lungsod ng Maynila. So bago natin puntahan yung Plaza del Fiero, so baybayin ho natin muna itong kahabaan ng Del Fiero Street. So ganito pala ang itsura dito kabayan. Uy, ito na ang sinasabi ko kabayan. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman ang ginawa dito sa plaza na ito. Oh, plaza pa bang matatawag yan kabayan? Historical, ayan, may watawat pa ng Pilipinas. Historical site yan kabayan, no? Tapos ginawa na parang sabungan, kulang na lang talaga dyan manok at yung mga sabongero. At magsisigaw-sigaw na sila ng alas 10, alas 7, ano yun? Yung sigawan ng mga nagsasabong. Grabe naman kabayan. Panigurado may matatanggap na kaso itong nagpagawa sa lugar na to. Historical site na yan kabayan, hindi hindi pwede galawin yan. No? Hinding hindi pwede galawin yan. Dahil mga kababayan ito, no?
Ayon sa Republic Act No. 10066 or the National Cultural Heritage Act of 2009, ipinagbabawal ang anumang pagbago, demolisyon o paggalaw sa mga declared heritage structures nang walang pahintulot mula sa National Historical Commission of the Philippines o NHCP o National Commission for Culture and the Arts o NCCA. Kaya't kung sino man ang gagawa nito ay may kaukulang parusa, kabilang na ang pagmulta at pagkakakulong. Bukod sa National Historical Commission of the Philippines, may mga batas din ang mga lokal na pamahalaan upang protektahan ang mga historical site sa kani-kanilang nasasakupan. Kaya naman si Yorme ay galit na galit dahil bilang alkalde ng lungsod ng Maynila ay kailangan niyang protektahan ang mga historical site dito sa lungsod ng Maynila. At para sa kaalaman ng lahat, bakit mahalaga ang proteksyon sa mga historical site sa bansa? Ang mga lugar na ito ay saksi sa mahahalagang pangyayari sa ating nakaraan upang mapanatili ang kasaysayan. Pinupuntahan ito ng mga turista at ginagamit sa pag-aaral ng kasaysayan dahil nagpapakita ito ng ating kultura, tradisyon at pinagmulan. Kaya't kung babaguhin ang mga historical site sa bansa, darating ang panahon ay hindi na ito makikilala ng mga susunod na henerasyon ng ating bansang Pilipinas. Lalong-lalo na yung ating mga kababayan dito sa Plaza del Fiero. Baka magising na lamang ho sila at isilang sila, pag lumaki sila, alam nila ang lugar na to sabungan. Kasi nga dahil sa itsura ng structure na ito. Ikaw kabayan, ano sa tingin mo ang itsura ng lugar na to? Historical site pa ba ito? Matatawag pa ba itong historical site? Comment down below. At dahil dyan, talagang masasabi ho natin mga kababayan, may kakaharaping kaso itong nagpagawa ng structure na ito dito sa historical site. Di ba? Pwede pala yun kabayan, no? <laughs> Pwede yun sa kanila na, di ba maraming mga historical site dito sa Manila dahil nung World War II ay talagang naging battlefield itong Maynila. Eh kung yung mga historical site kabayan ay lagyan din ng ganitong bubong, panigurado Papangit at mawawala yung kumbaga yung kasaysayan ng ating bansang Pilipinas kasi binago na. At sa mga susunod na taon, kung sakali man ang mga papalit na mga opisyal, mga politiko, siyempre gusto na nila baguhin na naman yung design. O, nawala na. Nawala na yung itsura nung historical site kasi binago ng binago ng binago hanggang maglaho. Di ba? O, yan o. Grabe. Panigurado ito kabayan, ipapagiba ito ni Yorme. Yung structure upang mapanatili yung historical site. Rotonda ito no, kabayan? Saan ka nakakita ng rotonda na may bubong kabayan? Mukhang dito lang. Kaya pala galit na galit si Yorme oh. So napakarami po na mga illegal na mga structure dito sa Maynila ang ating nakita. Sa mga susunod na araw ay papakita ko po sa inyo. At doon sa naman sa mga lugar na hindi pa namin napupuntahan, ay, comment down below, no? I-comment nyo dyan sa ibaba. Kung gusto nyo, mention nyo yung barangay o kaya mention nyo lang yung street at ano, kung saang corner, ano yung landmark. Kasi pag sinabi nyo yung street, minsan sobrang haba ng street, ang hirap hanapin. Ha? Grabe naman kabayan ang ginawa sa lugar na to. Nakakalungkot. Historical site, binago. Eh kung yung Luneta kaya baguhin mga kababayan, wala na. Wala na yung kasaysayan natin. Makakalimutan na ang kasaysayan ng Pilipinas. <laughs> Ayan, tingnan nyo naman mga, may watawat pa yan kabayan, no? Oh, di ba? Ibig sabihin, historical site yan. So maraming salamat at mag-ingat po tayong lahat sa ating mga OFW.